Panahon sa una og panahon karon, mga idol ba, grabe lahi na kayong kalahian bay. So diri karon di ay medyo video ta, pero di ta vlogger ah. Ato lang video atong kagalingon ba. Karon padulong ko Gaisano kay lagi nasuguan man ta ni mang grocery na pud ta. So pinatan-aw pa ta sa tong slipper da. Tanawa na tong slipper, no. Tay ba ni slipper, no? Kinsa pa kay naka-invento ani ba? Napay mga beads beads ba. Mo man ni ginatawag og crocodile. Oh, crocs ra di ay. So pero bilib gyud ko ni Uncle White, tanawa kinunsihal kay tirada sa pagsikad ba. Kabalo gyapon ko motirada og mga ingana nga sinikaran, pero lami na kay pulihan sa Uncle kay hinay kay mosikad ba, kinunsihal kayo. Karon hapit na ko mag-abot. Nya daw bi kay nakalimot man ko kung sa to akong pamaliton. So pina lingo-lingo na lang atong mata da, pinapiyong-piyong ba, pero wala na, limot na gyud ko sa akong paliton ba. Bahala na ni kung saan lang ako mapunitan dito sa tindahan ah. Mo na ni. So, hapit na ko maka abot. Bilib kay ko ni Uncle. Oh. Grabe mga hardworking kay mga tao ba. So kinahanglan jud pud ta trabaho kay lagi kinahanglan man ta mabuhi, mao man atong pinaka basic needs. So diri nga dapita na ta, mga idol, pinabidyo-video na ta sa naong ba kay kakaulaw na ta kay ang mga tao lagi. Mura na ta anig vlogger kay kita kita naon nga video-video ta. Video-video kay kakaron sa dalan. Wala na ay malyasan na kag vlogger ay. Muna na mga kuan karon sa Sokmed na. Lisod ting ting lisuda gyud na karon abot na ko Gaisano, mga idol. Ipaubos na lang yun ako akong kamera kay wa na ang tao nga ako masugatan, katan-aw na sa kuha. Dire gipokus na nako sa akong naong na pag-abot nato, pinapunit din tag basket diha. Diha mo mga birada. Kay mo man pinaka-importante ngita din ta ato yung kargahanan nga niligid-ligid ba. Para tulak-tulak, easy ra kay ang paggrocery diha. Karon pinakauna na ko gipunit mo ginang pinaka basic nga kinahanglan jud kay nako yun mao na ni, kabalo na mo kung unsa ni. Katong mga legendary diha, kabalo na mo kung unsa na. So di ba? Mao na na siya. Sunod, pinapunit ni tag Colgate, kini atong pilion no kay feeling fresh ba. Fresh confidence bitaw para na napod ay confidence pa dita diri sa isa o triple action sa na karate ka triple action or salida triple action. Sunod, siyempre, atong pinakapaborito nga shampoo, Head and Shoulder. Gini ako pinakapaborito sugad pa sa una. Pinapunit ni tag Downy diha kay hilig man tamang laba. So mo ni akong pinakapaborito pud nga Downy. Kanang tanang Downy diha ako na nga testingan. So, pero kini akong pinakapaborito. Para man ni akong balik-balikan gamiton kay humot man kayo, kulang ka lima man akong paliton na ni, so good for ano ni siya. Isa ka semana ba or kinsina. Pero balhin na po dito sa sabon, mga badi. O tuara. Kini pa akong pinakapaborito nga samod ba. Ah, sabon kay di makasamat sa kamot bitaw. Nawa mo ni akong ginagamit, mga sekreto ni sa mga labandero. O, ito mga legend labandero di sa kabalo na mo. So nakita mo sa amin picture picture ba ta. So karon magbayad na ta. So daghan kay salamat ta sa pagtan-aw sa kuang video ani kadlaw.